Dahil Holy Week na at Lunes Santo ngayon, so magninilay-nilay muna tayo kumain ng karneng baboy at karne ng manok. Gagawin pala natin to hanggang linggo, yan, pagkabuhay. Si Mama kasi ay hindi na kumakain ng karne ng baboy at ng manok simula pa nung Ash Wednesday. So tayo isang linggo lang. Ayun at nagpunta pala tayo sa palengke ng Taytay para dito mamili ng ating mga gulay na gagamitin. At syempre sinabay na rin natin yung pangmerienda natin ngayong hapon. Yan, bumili tayo ng tinapay.
Nag-research siya kanina. Hotdog barilan.
So gayat-gayatin lang natin yung mga sangkap na gagamitin natin. Ito nga bawang, sibuyas at kamatis. Kasi magigisa tayo ng bagoong. Yan, so magiging sausawan natin yan doon sa mga prito na ating lulutuin. So syempre yung susobra, maraming mangga dyan. So tatabi lang natin yan para kapag may mangga na, eh talo-talo na. Red. Halagang 20 pesos lang pala na bagoong yung ating binili. At ito rin pala talaga yung sinadya natin sa palengke, yung bagoong. Hindi kasi tayo bumibili sa iba ng bagoong. Doon lang talaga tayo sa subok na bumibili. Kasi yung iba medyo maputla yung kulay eh. Ito talaga siguradong malinis yung bagoong na binebenta nila. Kaya naman eh binabalik-balikan talaga natin to. So yan na ta, okay na tong ating ginisang bagoong. Yan oh, natutulog na rin pala si Red. Ganito para malaman na sariwa yung okra. Patuloy yung dulo. Yan o, pag naputol, sariwa. Pag hindi, pag ginaganyan mo, tapos hindi, no, kagaya no. Hindi yan sariwa. Ano yung magulang na. Tali-tali kasi yung nabili nating okra. Kaya hindi tayo nakapamili ng mga sariwa o yung mga bata pang okra. Bali sa isang tali, eh, medyo marami-rami yung mga nakalagay na matandang okra. Pero nakabawi-bawi naman tayo sa may talong. Kasi walang mga alaga yung talong na nabili natin. Minsan kasi kahit walang butas yung talong, eh pagbukas mo napakarami palang alaga sa loob. Tapos konti na lang din gano'n yung matitira kasi halos nakain na rin nila lahat yung buong talong. Bali, dito na rin pala tayo sa may palengke ng Taytay nakabili nung ating tinapa. Marami kasi nagtitinda rito na magaganda yung tinitindang tinapa at kung ano-ano pa. So naluto na rin sa wakas yung ating ulamin ngayong gabi. At mukhang makakarami tayo ng kain ngayon. So tignan natin kung kaya nating itaob yung ating kaldero. So hanggang dito na lang muna yung video natin at kumain na muna tayo.
Thank you for watching.
Ang sarap!